So, ayan, kung mapapansin nyo guys, isa-isa na inaahon ko yung mga sa lupa.
Sa kaso.
Kung bago lang po kayo sa channel ko, please subscribe po. Tropang Bokyo TV. Ito po mga tol, ang ating Rusi Caruza.
Yan. Ang laki ng truck, boy.
Oo, yan.
Yung sinasabi ko.
Wow, buto-buto na naman. Ito yun eh, nakakatakot na papaliko.
Ah, yung paliko-liko.
Oo.
Oo nga. Ito na nga yung paliko-liko.
Ayun eh, yung parang paliko-liko na eh. Nakakatakot.
Ito yata yung paliko-liko.
Oo.
Dito kayo nagtatayo kagabi. Kala ko mo palang tulog natin ay haba-haba, no?
Oo, dito yun. Yung halos mag-start na tayo ng pababa na ano.
Oo.
Ay, picture naman, mahal. Ang ganda ng view eh.
Ang ganda nga eh. Hindi ba bawal tayo minto.
Parang dagat naman ang view dito. Picture mo, mahal.
Wala na, nag-video lang ako. <laughs> Naka-video ako. Tuwang-tuwa ka pa.
Ha?
Wala. <laughs> Loko ka talaga mo ya.
Bakit?
Natutuwa ka pa yata. Mahirap pala talaga ang pababa, mahal.
Oo, pababa.
Oo, kagabi. Mabuti lang kagabi, naawa ng Panginoon sa atin.
Oo, buti nga naawa pa sa ating Panginoon eh.
Oo, na.
Tingnan mo, nakita mo yun, may na-aksidente.
Pag ano,
Oo nga.
huwag na pala tayong...
Kaya nga kagabi, wala na ang isip ko, wala ginawala
Huwag na tayo dito dadaan.
Oh, teka lang, pababa, mahal.
sa Panginoon.
Pababa ito.
Oh. Ayan, pababa, konti lang naman. Mamaya tayo magkwento-kwento.
Kaya, dito ako.
Ito yung tumigil tayo, no?
Oo.
Ito yata yun, yung nag-wifi ako. Ito yun.
Oh, yung wifi ka kagabi. Ayun, hindi pa tapos na tayo sa Bituka.
Oo, hindi pa tayo tapos sa bituka niyan.
Ayun.
Yung kakatapos lang natin sa ano.
Sa isa pa.
Oh, may isa pa dito.
Ang ganda ng mga bahay, oh, puti, no?
Ito, oh, bahay sa pagitan na yun.
Ang ganda. Ito na ngayon ang ating problema na naman.
Oo, pababa naman.
Parang mapababa naman to eh.
Oo, pababa.